Pinagkaguluhan ng mga residente sa Barangay Krus na Ligas sa Quezon City matapos matagpuan ang isa umanong fetus. Pero ang natagpuan nila sa loob ng plastic, iba pala. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa kuha ng CCTV, makikitang nagkukumpulan ng mga tauhan ng Barangay Krus na Ligas sa Quezon City nitong Lunes. Ang pinagkakaguluhan ng mga residente at tanod, isang fetus umano na nakita sa isang eskinita. Ayon sa barangay, dalawang menor de edad ang nagdala ng fetus sa kanila. Dali-daling sinuri ng mga taga-barangay ang plastic na naglalaman ng umano'y fetus. Ang isa nga sa kanila, nagdala pa ng puting tuwalya mula sa simbahan para sana ipambalot.
Bigla kaming lumabas kasi nagkakagulo. So paglabas namin, ito sa may desk officer, meron palang hinatid yung mga bata na nakuha daw na fetus. Biglang nag-check kami kasi nga curious dahil fetus talaga siya na nakabalot pa sa plastic.
Pero nang suriing mabuti ang laman ng plastic, napag-alaman nilang hindi ito fetus ng tao.
Nakita ko talaga na meron siyang mga kuko. So parang four fingers lang naman siya, hindi yung kamay. Nung chinek pa namin siyang mabuti, may nakita akong buntot. So doon ko nasabi na hindi siya fetus. Pusa siya.
Kwento ng isang residente na nakakita rito, naglilinis raw siya sa tapat ng bahay nang mapansin ng umano'y fetus. Nagsindi pa nga raw sila ng kandila dahil akala nila na fetus nga ito ng tao.
Tatapon po sana namin yung mga basura. Ang kaso po, may nakikita po ako dito na para siyang fetus. Bilang isang nanay, syempre, nakikita ko na parang ano na, natatakot ako.
Agad namang inilibing ng mga taga-barangay ang pusa. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.